Matagal na rin akong bumabiyahe, pero sa pagkakataong ito, ngayon ko lang nakita at napagmasdan ang ganda ng himpapawid. Sakay sa eroplano na kung saan ka dadalhin sa iyong destinasyon. Ganito pala ang pakiramdam ng uuwi ng December. <clears throat> Iniisip mo na ang mga dapat gawin at mangyayari. Kaya naman, nakakalimutan ko na rin pagmasdan ang kagandahan ng himpapawid. At pagkatapos ng ilang oras na biyahe sa taas, ngayon naman ay sakay tayo na tinatawag dito sa Mindanao na payong-payong. Na katulad nito, ang tricycle. Magaan sa pakiramdam na kapag narating mo na ang iyong lupang sinilangan. Lalo na kung makikita mo sa kalsada ang mga tanawin na wala sa pinanggalingan mong bansa.
At ito, dumaan kami dito sa palengke. Sa palengke, dumaan kami at diretso bili na ng buwan. Bili ng isda at buto-buto raw, pang sabaw. So si Gary na yung pinabili ko ng kuwan. So pagkagaling namin ng bali si Gary yung sumundo sa akin sa kuwan, sa airport, sinundo niya ako. Yan. Dito yung palengke ng Tukuran. Ayan. Bibili lang ng isda, tapos siopaw na pasalubong. Okay na. Yan lang ang ating pasalubong, siopaw. Masaya na sila dyan sa siopaw. So hinihintay ko lang si Gary dahil sa isda. Yun. Siopaw na pasalubong. Yan.
Boss, ata pwede manghihi gapit, boss. At bang, at bang, pwede na sa bang. Gani, balik tao dre. O kana de de.
Dito kami ni Gar bumili ng siopaw pasalubong kina mother. <clears throat> Yung kami service oh.
Dire sunod.
<laughs> Kaya sa loob.
Diyan sunod dre. Ayaw diha dire dapit.
<laughs>
Diha sunod o ana. Ah.
Ay.
Pangita na out dito. Agi diha lang.
Oh, tok.
Nakaraan ang ilang araw at nakapag-adjust na rin ako sa oras at klima dito sa Pinas. Naisip ko, bakit hindi ko turuan mag-drive si Pichay habang wala pa siyang trabaho.
So yan, magandang magandang tanghali mga guys. Nandito na tayo sa Pinas. So wala na tayong kasi ng trabaho. <laughs> Pahipahinga muna tayo mga guys. At sa loob ng dalawang buwan tayo nakapahinga. Sobra ako ng dalawang buwan, bali nag-extend ako ng ten days para lang maka-uwi ng December, para lang makapag-celebrate dito ng one ng Christmas at New Year. So ten days akong uh, nine, magte ten years akong kwan, hindi ako nakapagpasko rito. So first time ko makapagpasko rito sa loob ng sampung taon siguro. So ngayon ay hinihintay ko tong uh, si Pichay. Si Pichay yung pamangkin ni Missus, pamangkin ko na rin. At habang wala pa tong trabaho, bali graduate na siya, naghahanap ng trabaho, ay habang wala pa siyang napapasukan trabaho ay tuturuan ko mag-drive. Kasi kapag ito'y naiiwan ko rito, itong sasakyan ay hindi naman masyadong nagagamit, walang gumagamit, yung misis ko hindi naman marunong mag-drive. So siya ay tuturuan ko para just in case in future, ay di pag marunong siya mag-drive, halimbawa kailanganin namin na maihahatid, papahatid ako or magpapasundo sa airport si missus kung may pupuntahan, or kung halimbawa i-require na sa pagtatrabahuhan ni Pichay, ay di marunong na siya mag-drive. Kasi sa ibang bansa kailangan mo rin marunong ka mag-drive eh. Di halimbawa dito mag-practice na. So hinihintay ko para turuan. So samahan nyo kami at sana matuto to. <laughs> At sana <laughs> sana yung magiging uh, teacher niya sa pagda-driver eh, tulad ko ay matutunan niya kung ano yung mga ituturo ko. So simple lang naman, madali namang i-drive itong ating sasakyan at naman eh parang automatic kung tumakbo, tumatakbo ng kanya. So madali na yan, basta focus lang. So hintay ko lang dumating. So let's go muna tayo. Lagi nasa gitna. Lagi nasa gitna. Tetsahin mo muna ang kwan bago ka mag seatbelt para hindi ka mahirapan. Abot mo na yung kwan.
Hindi pa po.
I-adjust mo sa, sa ilalim.
Saan po gan?
Ito, ito hinihila tapos. Sige, pabatak. Sige. Check mo. Okay na yung paa mo.
Okay na po.
I-press mo nga yung kaliwa.
Ito po yung clutch po.
I, sige, apakan mo nga, i-clutch mo nga. Okay sa'yo. Nahirapan ka pa.
Parang malayo pa po.
I-adjust mo pa yung upuan mo. Ayan.
Okay na po.
Okay na.
Ito yung unang araw ko ng pagtuturo mag-drive.
Sa
Sa totoo lang, ako ang kinakabahan.
ang preno, dahan-dahan lang. Okay niya, malakas ang kanya.
<laughs> Pero tiwala naman ako sa kanya kasi minsan ko na siyang tinuruan, kaso limang taon na nakalipas.
Eh, ito ang pamangkin mo. Press mo ang clutch.
First.
Press.
Tapos, diretso po na.
Oo.
Second.
Sige, tapos balik sa gitna. Ayan, third yan.
Third. Tapos, balik.
Tapos baba.
Kung neutral po, ganyan-ganyan na lang.
Ay, neutral lang yan. Ayan, neutral. Pag binaba mo yan, kwarta yan. Ay, ano yung ano?
Mm-mm.
Yung guhit niya. Tapos ganito. fifty, ah, uh, na yan, fifth gear. Mm. Pero kung lang tayo sa first, saka second lang muna tayo.
Second na po.
Saka focus ka lang sa karsada, huwag kang titingin dito sa kuwan. Pagka magpapal magsisip ka ng gear, basta diyan ka lang. O kapain mo lang ito. Eh, eh doon ka tumingin, tapos subukan mo magkambyo ng kuwan, segunda. O, primera yan. Nakakuha ka.
Opo.
Eh, sige, balik mo sa gitna. Ikuan mo dito. Ikuan mo dito ang kamay mo. Yan, igaganyan, igigilid mo ng konti. Yan. Tapos doon. Tapos yan, hatak. Yung gano'n. Tersera yan. Mm.
Neutral.
Ah, neutral. Start mo yung sasakyan.
Neutral.
I-press mo yung kuwan, yung clutch. Press mo. Hindi, okay na yun. Basta pag kumuha mo na yun. Mm. Relax lang ha.
Ah, hindi ko pa po yun bibitawan yung clutch po, no?
Okay lang.
Okay na.
Kang, uh, tingnan mo, hindi naman siya nakakambyo.
So, ito pong handbrake.
Uh, uh, basta ang preno nasa kuwan ha, nasa gitna ha.
Sa gitna.
Maya maya na handbrake, maya maya na para sure ball.
Ito po, sa gitna.
Uh, tingnan mo. Basta diretso lang ha, focus lang sa gitna ha, sa kuwan.
Kahit ganito po, kung mag-premiere ako, tatapakan ko yung clutch.
Oh, magka-clutch ka.
Basta mag-change gear po.
Mag-change ka, mag-change gear ka, clutch din.
Clutch.
Mm. Dan, wag mo kuwan, tapos release ang kuwan.
Ito po muna, handbrake.
Oh, handbrake.
Ay.
Gi, press mo. Gi, kaya mo yan.
<laughs>
<laughs> Eh, iangat mo dito ng konti, tapos yan. Mm. Focus lang doon ha. Alalay doon sa sa clutch at saka sa kuwan, sa gas.
Dandahan lang po.
Mm, dandahan lang. Mm. Okay, tapos sa gas, dandahan lang. Yung diesel, dandahan lang lang ha.
Bibitawan ko na yung clutch po.
O, pwede. Kunan mo yung gas. Alalayan mo ng konti. Basta primera lang muna. Yan. Dandahan lang. Huwag mong pipigain kagad yung gas. Yan. Focus lang. Yung manubela, yan, dalawang kamay lagi ha. Basta diyan ka lang ha, sa gitna.
Mm-hmm. So natin yan. Mm. Tingin ka sa kuwan ha, sa kaliwa mo, nakikita mo yung mga parating.
Opo.
Saka dito. Okay. Dire-diretso lang ha. Pero focus lang dito ha. Huwag ka nang, huwag kang lalampas niya sa kabilang kuwan ha. Huwag mo sasakupin yan. Dito ka lang. Hmm. May truck dyan. Nakakuha. Pwede ka magpalit ng kuwan. Pagka magpalit ka, clutch, tapos baba.
Bibitawan ko yung accelerator po kung magpapalit ako.
Oo. Mm. Press ang clutch. Gi, gi. Tapos gas. Dandahan ang release ng kuwan. Go ha. Yan. Balik dito sa kanan. Dandahan lang. Yan, dandahan. Hanggang second gear ka lang. Ganun lang ang kuwan. Pagka kuwan, smooth na yung pagdadrive mo. Basta i-maintain mo muna yung kuwan. Ito muna i-practice mo yung yung ma mapagitna ka dyan sa kuwan. Relax lang ha. Huwag kakabahan. Maintain, ayan, may guhit naman yan dyan eh. Hmm. May guhit yan dyan. May guhit, may guhit. So ito si Pichay, ito yung aking sinasabing kuwan. Estudyante ngayon. Eh, wag ka, wag ka magpakagilid. Basta dito ka lang, hindi ka naman babanggay ng mga yan. Kasi nasa tama ka naman linya. Hmm. Dandahan lang. Pero yung clutch ay nabitawan mo ng clutch.
Opo.
Ayan, para hindi nakababad yung kuwan. Kasi pag lagi ka nakababad, hindi tatakbo yan. Hmm. Dito, dito lang sa gitna. Ayan. Tapos pag halimbawa titigil ka, halimbawa titigil ka dito sa tabi, flasher ka, pakaliwa, alam mo yung flasher?
Opo. Pataas po.
O, pataas. Okay, pataas. Tigil ka rito. Ang pagtigil ay danda, kuwan na, brake muna ng konti, tapos clutch. Okay. Brake tapos clutch, clutch. Bigay mo ang clutch. Okay, pick clutch. Para hindi mamatay.
Ah, clutch po tsaka brake.
Di kuwan siya. Di brake ano.
Opo.
Dandahan lang ang brake tapos clutch. Para hindi ka mamatay. Tingnan mo namatay.
Namatay.
Pero okay lang yun. O, start ulit.
Press ang clutch ha. Okay, okay na yan. Pagka umandar, bitawan mo na. Hmm. I-press mo ulit ang clutch ha. Hmm, dandahan ng buwan. Dandahan lang. Tapos gas, konti-konti lang. I pabalik natin, ikaw nang didiretso doon sa kuwan, sa Mamagong. <laughs> So, konting konting revolution, konti lang batos. Tapos second gear. Clutch ha, pagka papalit. Mm, clutch. Oh, dandahan ng diesel. Eh, to habang tumatakbo naman, tapos bitaw yung clutch. Dito ka lang sa kuwan ha. Dito ka lang. Mm. Kita mo, uh, practice mo, nakapokus ka lang dyan sa karsada. Kasi yung iba pag ako tumitingin sa eh, andar lang, dahan-dahan lang. Lagyan natin ng kuwan, eh,
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak.
pag nagda-drive, nakapokus lang dyan.
Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
Ganyan.
I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots.
Ano, eh, dandahan.
They're too toxic, need to take the noose off.
Gas.
And you cannot save me, cause I don't need saving.
Eh. Ligo, ligo.
It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Control, tapos balik. Hmm, nakapokus ka pa pala sa kanya.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease.
Kaliwa tayo. Dandahan lang.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
Kaya mo sila mga bumubay nila ya. Para huwag ka nang titingin sa kabila tapos shift sa second. Dandahan, dandahan. Mamatay, wag lang yung bibigla talagang buwan. Kahit nga bitawan mo na yung ang gas niya. Ah, relax lang. Huwag kakabahan. Pag namatay, okay lang yan. Kaya mo siya. Tapos concentrate lang dyan sa dire-diretso lang. Dire-diretso lang yan. May sasakyan, no?
Hindi biro ang magturo ng pagdadrive, lalo na kung baguhan pa lang ang tinuturuan mo. Pero dapat mong ipakita sa kanya na kampante ka habang siya ay tinuturuan mo. Kasi sa'yo siya kukuha ng mga tamang diskarte para matutong mag-drive. At pagkalipas ng isang araw na pagtuturo, eto na siya.
Concentrate lang. Relax lang. Hmm. Ganyan lang.
May tricycle ha. Ayan. Tansyado mo na yung kalsada eh. Eh, hayaan mo yung manok na yan. Hayaan mo sila, tatakbo yan. Hindi naman mabilis ang takbo eh. <laughs> Yan, huwag ka nang kukuha sa mga lubak, huwag ka nang iiwas. Hayaan mo naman, diyan ka lang sa gitna. Eh, diretso lang. Busina pagka may mga bata ha. Pag may mga bata, busina. Kasi, hmm. Malapit na kami. <laughs> Malapit na kami ni Pichay sa finish line. Relax lang ang ating lady driver. Kapag si Pichay gumaling na sa pagdadrive, ba na tayo? May makakapalitan na tayong pagdadrive. <laughs> Tingin lang dyan. Eh, hayaan mo yung mga manok na yan. Huwag mo nang iiwasan. Hindi naman kanila. Eh, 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 eh. Aalis yan dyan. Yan. Tatakbo yan dyan. Minsan pagka iniwasan mo, mawawala ka sa focus eh. Mawawala ka sa focus. Kuko naman yung mga yan eh. Lalayo naman yung mga yan. Hindi mo naman masasagasaan yan. Okay, dahan-dahan lang. Pagpito. Yan. Ganyan lang. Lalay lang. Tapos pagka nagparking ka doon ha, yung sinabi ko sa iyo, dahan-dahan lang. Alalay ng brake, tapos clutch, tapos balik sa neutral lang ba. Hayaan mo na yung nasa likod. Basta dito ka lang sa gitna. Yan. Gitna ka lang. Malapit na tayo. Hayaan mo sila umovertake. Ayan, pagbigyan mo lang, dahan-dahan lang. Bao-bao. Meron pang isa nasa likod. Nakikita mo naman yung side mirror. So pagdating mo doon sa paliko na yun, di alalay ka na lang. Sino yung sumigaw yan?
Hindi po.
<laughs> Hindi yan.
Nakauna na kuya.
Hindi yata, hindi yan. Nalampas na sila. Akala yata yung lalaki yung nagdadrive eh. Nasigaw. Uy! <laughs>
Lalaki.
Mga maninigaw, relax lang ang pagdadrive, huwag sisigaw. At malapit na kami ni Pichay sa school. So thirty minutes, so di pahinga. Ay. Makakahinga na tayo ng maluwag. May kwan dito, may poste ng kwan dito, huwag kang kukan yan. Oo, may kwan dyan ha. Oh, may uh,
Dito lang po tayo.
doon pa ng konti sa unahan. Dito sa gilid ha.
Gilid po tayo.
Gilid lang, gilid lang. Yan. Okay, brake. Alalay, alalay ang brake ha. Clutch, clutch. Okay, huwag mo na. Ah, huwag mo kukunan ng clutch, huwag mo bibitawan ha. Neutral mo. Yan, saka ka magbitaw ng kwan.
Ito po.
Oh, handbrake. Yan, okay na.
Okay na po yan.
O, bitawan mo. Walang tumatakbo. Oh.
Okay na po.
Okay na. Hindi ko nakuhanan na. Okay naman. O, pahinga muna, Chay. Baba muna.
Patayin. Patayin ko muna to.
O, patay. Hmm. Ano sa pakiramdam mo, Chay?
Okay naman po.
Okay naman.
<laughs> Yung ano lang po. Yung pagsabay-sabay lang talaga.
Pag marami lang,
Pag marami na, yung may...
may sa mga intersection.
<laughs> Opo, intersection.
Pero pag dire-diretso lang, okay lang ano.
Okay naman po.
Okay lang yun. Masasanay rin. Iikuan ko lang, i-plaster ko ng ayos.
Okay.